Wow! Opisyal ng Mr. ni EJ Laure si Bugoy Cariño. Eto ang chika. Official na na naging Mr. at Mrs. ang longtime couple na sina Bugoy Cariño at EJ Laure. Ang kanilang kasal ay ginanap sa isang simbahan sa Tagaytay noong March 9, 2025. Sa Facebook, una nang nakita ang post ng content creator na si Jerry Lau Salvador Mabacquiao na isa sa mga dumalo sa wedding day ni Bugoy at EJ. Makikita sa video ang sinabi ng pare, "You may now kiss the bride." Kilig naman ang karamihan at ang dalawa ay nagkikiss na. Nagpost din mismo si Bugoy ng ilang eksena sa kanyang kasal, particular na ang wedding march kung saan ay naging emotional sila ng kanyang ina nang naglalakad na ang kanyang bride. Uy, alam niyo ba, mga kachika, eto ang caption. "The wedding day." Yun ang caption sa post. Alam niyo, mga kachika, sa comment section naman, inamin ng aktor na sobra siyang kinakabahan during his wedding. Grabe raw ang kaba at sobra talaga. Super happy silang dalawa. Salamat sa lahat ng sumuporta. Love you all. Love, love mo. Anya guys, mga behind the scene pa lang po. Ito ang ipinakita nila, hindi pa yung full video. Smiling face with heart emoji. Alam niyo ba, mga kachika, kung matatandaan, 2 buwan bago ang kasal ay ibinandera ng mag-asawa ang ilang nakakakilig nilang volleyball themed pre-wedding photos. Samantala, may isang anak ang dalawa na si Scarlett at ipinakilala sa publiko noong 2020 at after 3 years ay nagpropose na si Bugoy kay EJ. Okay? Mga kachika, yan ang ating chika ngayon and the Ate Len, ti amo, I love you.